Okay guys, so update. Update ulit sa betta. Yung binreed nating betta last video. Ito na guys. So na-breed na natin. Lahat sila, meron silang mga itlog. Ayun o. Kita nyo ba guys yung mga itlog? Ang daming itlog na yun to. Nandito pa yung female ba? Nandito pa nga yung female. Nandun pa yung female sa loob ng bubble nest, sa ilalim. Ayun o, ayun yung female. Hindi ko pa natatanggal. Ito, ang daming itlog. Aso walang bubble nest. Ano ito pinaggagawa na yun itong isang to? Wala siyang bubble nest oh. Tingnan yung mga itlog nagkalat sa ibabaw. Ako to ah. Ito, umitlog na rin to. Kaso tinanggal ko na yung female. Tinanggal ko yung female. Ito yung unang umitlog eh. Ayun oh, kita nyo guys, may itlog. Ayun, may itlog. Tapos tong pang-apat, yung crown tail na maliit. May itlog na din. Ayun oh, kita nyo ba? Ito pa nga yung female oh. Ayun mga itlog oh, ang dami din. May itlog na boy. So ayun, ang itlog yung mga binreed natin kahapon na betta fish. Ang dami, dumi-dumi ko na. Dumi ko na lalo. <laughs> Effective yung breeding natin na ayun, nilagyan natin ng dahon ng talisay kahapon. So kahapon ko lang ito binreed. So ayan, may itlog na. May itlog na silang lahat ngayon. Okay, fish update naman tayo. Ay, shrimp update. <laughs> Ito, shrimp update. Nandito na yung mga shrimp natin. Kung tandaan nyo yung kumuha ko ng mga hipon kay Guppy Barracks. Ito na sila. Ito, red cherry na merong fry doon. Anong fry yun? <laughs> May fry. Naliligaw na namang fry dito. Red cherry shrimp, ayan. Wala pang buntis dito eh. Wala pang makitang buntis eh. O siguro kinakain ng fry na yon yung mga itlog. Kaya wala akong makita. Yan, hindi pa dumadami guys. Pati ito. Itong yellow, medyo dumami na to eh. Itong mga yellow. Nakikita niyo ba sila? Ayan sila oh. Ayan yung mga yellow na shrimp. Ito parang mga anak na nga yata ito eh. Kasi meron ako nakita dito so sobrang liit. Ito ba yun? May nakita ko guys, sobrang liit. So ibig sabihin, nanganak na tong yellow shrimp natin. Ay, yung mga anak na to. Sa ngayon, hindi ko lang makita kung nasa na. <laughs> Tapos itong Blue Dream. Ito yung Blue Dream na to, galing naman to kay Jolibert. Ayan.
Napapansin nyo, ang labo, di ba? Nagre-reflect kasi yung mukha ko. Wala pa tong Blue Dream. Hindi pa nanganganak. Wala pa akong nakikitang maliliit eh. Ayun lang sila oh. Ayun, ayun, Blue Dream yun oh. Patago sa dahon. Pero itong green na to, medyo madaming anak to. Ewan ko, nasan na ba yung mga green? Ayan to. Meron dito kumakain sa dahon ng talisay. Wala. Ito. Ayan sila sa ano, labarak. Ayan nyo ba guys? Ayan, nasa labarak sila. Sa inyo iba. Hindi kasi masyadong kita yung mga green eh. Parang nga silang ano din eh. Black, parang black shrimp. Napakain ko dito guys, dahon ng talisay na tuyo. Ayan. Kaya pansin nyo, may mga dahon dyan ng talisay na tuyo. Labo ng camera. Ang pangit na ng camera ko guys. Ayan o. Ayan mga dahon ng talisay na tuyo. Ayan o. Tuyo. Hindi ko pa ma-video ng maayos yung setup ko kasi ang pangit ng setup eh. Ang gulo-gulo, ang daming kalat eh. Oh. So, sunod na yan to, lilinisin ko to. Papantayin natin yung design. Pangit eh oh. Mukhang ano, mukhang junk shop yung setup natin sa ngayon. Ayan. So, ayun lang, quick update lang. Mabilis ang update tungkol dito sa mga betta natin. Tinanggal ko na nga pala yung female guys. So, wala na mga female dyan. Pure male na lang at kasama yung itlog. Ayan. Ito sana mapisa niya kasi ayan yung itlog niya oh. Hindi niya ginawa ng bubble nest. <laughs> Napakaloko. Ay, kalat-kalat yung mga itlog oh. So, hindi na siya breeder ko next week. Hindi ko na siya gagawin breeder. So, pagkain na siya ng arwana. Hindi, joke lang. <laughs> Ayan. So, pero ito, ayan, may mga bubble nest naman to. Sana lang mapisa nila yung mga fry nila at mapalaki din natin. Ayan oh. Ang dami ding itlog na itong maliit. Lit-lit na crown tail pero ang daming itlog oh. Diba? Ayan. So, ito yung mga female. So, i-condition na lang ulit natin para next next month. So, sayang ito. Sayang tong female na to oh. Ang ganda pa naman sana ng kulay niya. Copper siya na may yellow. Yellow base yata ito na copper. Yung male niya kasi hindi gumawa ng bubble nest. So, hanapan natin siya bagong male. Ganda pa naman niya, no? Oh. Okay. So, hanapan natin to bagong male. Baka bibili na lang ako sa Cartimar kung sakali. Kaya baka ito na lang yung gawin kong male. Hamon din naman to. Ito sigurado to nakapagpisa na kasi to. So, ayun lang guys. Kita-kits next videos. Bye-bye.